Good day, mga Ka Farmers! For today's video, isi-share ko sa inyo kung bakit kailangan nating i-detrash ang ating tubo o kunin ang mga tuyong dahon at ano ang mga benepisyo nito. Ang detrashing o ang pagkuha ng tuyong dahon ng tubo ay pwedeng gawin sa 7 buwan na gulang o mahigit. Ang benepisyo ng detrashing, mga ka-farmers, ay una, to improve ventilation. So dapat makalabas-pasok ang hangin sa ating tubuhan at para rin maiwasan ang madaling pagkatumba ng tubo kung sakaling may malakas na hangin o bagyo. Ikadalawa, mga ka-farmers, ay daling masisikatan ng araw upang ang puno ng tubo ay lalong tumigas at di madaling atakihin ng mga peste kagaya ng daga. At nakakatulong din ito para daling makalabas ang tubig at ang nitrogen sa ating tubo para ang matitira na lamang ay ang concentrated na asukal o para tumaas ang tamis ng ating tubo. Ikatatlo ay para di makapanirahan sa dahon at stalk ng tubo ang ibang peste kagaya ng aphids, pink mealybug, woolly aphids, at iba pa. Ikaapat, pag palaging umuulan, mga ka-farmers, ay hindi ito madaling magkakaroon ng pagtubo ng ugat sa nodes ng tubo at hindi magkakaroon ng sakit kagaya ng pineapple disease. Ang ikalimang benefits ng detrashing, mga ka-farmers, ay di gaanong malaki ang trash deduction ng mga sugar mill kasi malinis o walang gaanong dahon at ugat nakasali sa ating pinahatid na tubo. Ika-anim, di gaanong makakatubo ang damo sa kadahilanang natatabunan ito sa tuyong dahon ng tubo. At ang ikapitong benefits ng detrashing, mga ka-farmers, ay ang tuyong dahon ay maaaring maging pataba ng lupa kapag ito ay na-decompose. At dyan lang po nagtatapos, mga ka-farmers. Sana'y meron kayong natutunan.